At kasama din po sa mga naghain ngayong araw na ito ng Certificate of Candidacy o kandidatura sa pagkapangulo, ang National Chairman ng Volunteers Against Crime and Corruption, si Martin Diño. Sa ilalim po yan ng partido P D P Laban. Parehong miyembro ng P D P Laban sina Diño at ang alkalde ng Davao, Rodrigo Duterte. Ayon sa ilang source ng G M A News, posibleng gawing ikay substitute candidate si Duterte ng P D P Laban. Alinsunod sa mga pala mamatayan o mga rules, ika nga ng COMELEC, pwede ang substitution, palitan ang uh, kandidato hanggang Disyembre a diyes.
Napakapalad ko dahil nabigyan po ako ng party nomination ng aming uh, partidong P D P Laban to run for president.
Samantala, limampu't tatlong iba pa ang naghain ng kandidatura sa pagkapangulo sa huling araw ng pagpa-file ng Certificate of Candidacy. Sa kabuuan, umabot po, ayan, isang daan at tatlumpo ang bilang ng mga naghain sa pagkapresidente ng Pilipinas simula noong Lunes. Labing siyam naman ang kabuuang bilang ng mga naghain ng kandidatura sa pagka-vice presidente matapos ang limang araw ng paghahain ng Certificate of Candidacy.